Oh, ganda oh. Kaso blurred. Ang ganda mo, Albay. Woo! <laughs> Oh, ayos. Pag sumama ka sa aming biyahe, iaalay ko ang puso ko. Alright. Welcome to Corregidor College. Alam mo, ang ganda mo pala. Yun mga boss, medyo malabo yung ano views ng ano albay. Hello, ada. Ay, tingin eh. Laking bahay ito. At yun. Sa biyahe tayo, parang nasa bus lang. O, diba? Natagalan tayo mga boss dahil sa ano, nagka-abarya tayo. At yun ang marada natin. O, mga Tinan boys. Paano na kami mga boss? Pa Manila na. Ang kawawa, nasiraan. Ho, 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 ho. Malakas yung, malakas yung, medyo maingay yung ano, sahig ng truck natin. Barangay Bagumbayan, Albay. Ang ganda ng ano. Hindi tayo nakapag-videos ng ano mga boss. Hindi tayo nakapag-video ng maayos dahil sa ano, yung Mount Mayon natin, hindi natin ma-video ng maayos dahil sa dahil sa ulap. Binabalot siya ng ulap mga boss, ayun ang nag-ano. Napaka-blurred. Maganda sana yung views niya. Kaso ano, blurred. Na, na. Ganito dito sa ano mga boss, sa ano, sa Ablay. Maraming motor na ditong ano, nag nagbiking.
Biking.
<laughs> Pasimuno ng ano, biking groups.
Hey! More plus Daming sagingan dito.
Guys, naman, may schedule dyan.
Meron dyan? Ah. Ito.
Ako muna. Tol.
Ay, pinakas ko na.